Hi guys! For today's video is nandito ako sa aming bukid, sa kabilang bukid po. And today is aanihin na po natin ang ating palay na inatanim 3 months ago po, yung na-upload ko lang last last week. So, ayan. Andun na po yung harvester na tinatawag natin. Punta tayo doon. Ayan. Aanihin lahat po ngayon yan kasi sabay-sabay naman pong kwan na itanim. Ayan. Natumba yung kwan, actually natumba yung ibang palay. Kasi sa hangin nung nakaraan. Ayan, katamtaman lang guys, katamtaman lang yung kwan niya. Yung mga kwan. Hopefully makabawi-bawi ngayon si kuya ko. Kasi last ani is kwan eh, tabla lang yung nakuha niya. 2 hektarya to. So tinatanggal na nila lahat yung mga kwan. Yung nilagay po nila na pang taboy ng tawag nito ng mga ibon. Ayan. Yung mga nilalagay nila sa bawat gitna katulad po niya, no? Ayan siya guys. Yes, uncle.
Sino yun? Oh? Ijay. Ala, tanan niyo pagkaalak na.
Yo na lang na yawan. Ay, nagdagdagan na.
Yo, beblay, o nanang anak. Anak ko, una, kararating na. Nakay pinanang? Nagkamuri ko na, kumaran mo.
Awan, naga nata be banay. Mari maga makwanay. Banay. Ah, mari pwede na lang tayo. Ata ko solanay na. Ito binayang ko pambabante na pa.
Magapas namin yun.
Siyempre, kwanto magmanit yan no ka.
Yan na lang ang matitira eh.
Muna kayo ito.
Ayun yung nanay ko, maaga para pumunta dito. So, itong dalawang dito, hindi aanihin pala. Kasi ito yung kwan, pahabol noon. Ayan. Hindi maani itong dalawang to. Ito. Ito, hindi maani. Ayan. Ito. Kasi pahabol to eh. And then this one. Ayan. Pero itong mga to, pwede na to. Anyway. Ikaw. Ayan guys, doon na pinagpuputol yung mga damo kasi pasamer naman na. Hindi na kaya na kailangan. Taan ko doon saglit yung nanay ko. Ito magpa-picture. Wala kayang ahas dito. Maraming sawa dito. Aray ko. Maraming sawa dito eh. O, akin na.
Wala na ito ang ilang bukid na. Ano na mabusog yung mga anak niya.
Ayan yung nanay ko na kwan, na gustong gusto mag-post ng kwan ng Facebook. Lakarin ulit natin. Mamaya picturean kita sa cellphone ko lang.
Picturean ko siya mamaya sa cellphone ko guys. Ayan. Yung sakay na po yan is project by the LGU po. Tulong po niya sa magsasaka. So, ewan ko lang kung magkano, ilang kaban po ang ibibigay sa kanila per ani. Alam niyo guys, kapag ganito na anihan, ang bango, ang bango. Ito yung klase ng amoy na hahanap-hanapin mo the whole year. Kasi minsan lang to, ito yung anihan lang tong ganitong amoy eh. Tapos maalala ko nung bata kami, alam niyo po ba, yung old tradition ng pag-ani, di ba, rarapasin mo, and then yung ihahampas mo, alam niyo, ganun ang ginagawa ko nung bata ako. And then, di ba, kapag hinahagis mo, tumutumbok-tumbok yung kanon, yung mga ganito, yung mga palay niya, leaves niya. Ayan. Doon kapag ganun na is tumatambling-tambling lang kami. Ayan. Hanggang dyan guys, hanggang, kasali yan. Kasali po yan. Lahat po yan. Lahat po ng nakikita nyo is pahawak. Ito yung kwan talaga, ito yung lupa na, itong lupa na straight na to hanggang dyan, hanggang doon sa dulo na 1.8 hectare. Ito yung pinagsaldaan sa akin. Tapos ito naman po, ayan banda dito, tapos hanggang doon sa dulo na yon. Ito naman po is pinahawak sa akin ng uncle ko. Yung uncle ko na nagbenta din sa akin ng kanyang lupa doon sa amin. So binili ko na kahit papano may investment. So dito kami kumukuha ng tubig. Ayan, dyan guys. Ayan. Buti maraming tambak ngayon. Dito guys, actually, may istorya po tong banda dito, ditong sapa na to. May bata po dito. Hello Kalabaw! Ligo ka na? Ah? Mamaya, sabihin ko kay kuya, dalhin ka dito sa sapa. Mamaya, bully mo na naman ako. Ayan siya. Ito yung pinagawa ko kay kuya, pinasuggest ko kay kuya. Sabi ko, kasi nabubuwal lagi guys yung ginagawa nila. Sabi ko, gawin mo parang pan, daanan ng pan, ng motor. Kaya yan siya guys. Ayan, pinatida yung pan, dalawang makina. Dalawang makina dito nakapwesto yan. Ayan dyan. Tignan yung ginawa nila, pwede ng daanan. Kasi dati-rati, isang lane lang po yung ginagawa nila dyan. Sabi ko, dalawahin nyo para may kwan, para may, tawag nito, para po may Lakas at pwersa. Tapos lagyan ng mga kwan kahoy. Ayun, nilagyan din po ng kahoy sa magkabilaan. Actually dito guys, may kwento po to. May kwentong kababalaghan po dito. May bata dito na namatay. And then may cellphone dito na laging nagri-ring. Ewan ko. Kasi buhay pa yung tatay ko noon. Saka yung pinsan ko lagi namin inuutusan dito. Is, sabi niya sa amin na may bata daw nagpapasaklolo sa kanya. Ayan, tumitindig na yung balahibo ko. May nagpapasaklolo sa kanya. Sabi ng mga taga dito na baryo, huwag tulungan kasi multo yun. As in, napapasaklolo sa kanya. Tapos kapag gabi, or any, kapag mag-isa ka dito na hindi malakas ang fighting spirit mo, may maririnig ka dito, banda dyan, banda lang, dyan, banda lang. May cellphone dyan na sobrang pagkalakas-lakas. Alam niyo po yung tunog ng 3310. Ayun. Yun ang naririnig. And then, itong mga punong kahoy na to, sabi ko sa kuya ko na wag na wag ipapaputol or wag na wag ipapakahoy kahit kanino. Kasi once na natanggal yung mga punong kahoy na yan, wala na pong mag-hold sa mga lupa. At tuwing baha, ayan, magpa-flood erosion siya. So, pati yung bukid na sinasakahin, mapupunta lang dyan sa sapa. So, pinag-iingat ko sila. Sabi ko dyan sa kawayan, pwede naman silang kumuha. Parang tulong na din sa mga gumagawa ng chops ng mga stick-stick. Wag lang nilang kalbuhin kasi yun ang ayaw ko. Gusto ko kasi yung nakakatulong lang, pero wag nilang abusuhin na kalbuhin. Kasi mahirap na. Tapos yung banda, the reason kung bakit yero ang ginamit nila sa pampakod is, tawag nito, maraming kambing kasi dyan sa kabila na pumupunta-punta dito. So nahiya na yung may-ari, kaya binakura niya ng ganyan. Ayun. Yan yung isa sa kalabaw ni kuya. Ewan ko kung saan yung iba. Actually, masama yung loob ng kuya ko last year. Nawala yung isang kalabaw niya na buntis. Hindi namin alam kung kanino, sino ang kumuha. So sabi na lang namin sa kuya ko na a lesson learned kasi masyado siyang nagtitiwala na maglagay ng kalabaw malapit sa daan. Sa dami na ng mga angkin namin nawawala ng kalabaw, siya hindi naniniwala. Sabi ko sa kanya, pag yan nangyari sa'yo, siguro matututo ka na sa buhay mo. Ayun, natuto na nga siya, guys. Ang tigas din kasi ng ulo ng kuya ko minsan eh. Ayan, baka maliligo kami dyan. Or tatanggalan ng tubig dyan. Kasi every year tinatanggalan namin ng tubig dyan, mangingisda kami dyan eh. O, diba? Saya-saya lang.
Ayan, ipa-part 2 natin tong ano to. Ipa-part 2 natin mamaya tong video na to. Ang init guys, ang init. <sighs> Hiningal na ako, hiningal. Ayun, nagbubuhat doon, oh. Oh, may nagbubuhat na doon. Ay guys, thanks goodness. I love you. Thank you for watching and thank you for being there always. Solid and liquid kayo sa cooperation po. Bye guys and have a happy weekend. Thank you.
Yeah.